May isang bigat na matagal mong hindi pinansin. May isang sugat na pilit mong tinakpan. Pero ngayong gabi, ramdam mo. Ramdam mo na hindi na kayang pigilin. Ramdam mo na may hangganan ang lahat ng pagtitiis. At dito, sa mismong sandaling ito, magsisimula kang mapansin. Hindi ang mundo. Hindi ang iba. Ikaw. Ikaw mismo. Ikaw na pilit naging malakas. Ikaw na pilit ngumiti. Ikaw na pilit nagsabing ayos lang. Pero ngayong gabi, wala nang takip. Wala nang pader. Wala nang dahilan para itago. Dama mo ang init ng mga matang gustong pumikit. Dama mo ang lalim ng dibdib na halos hindi makahinga. At sa bawat pintig ng puso, may dalang paalala, hindi ka kailanman naging bato. Tao ka. May sugat ka. At may karapatang masaktan ka. Persevere mo, perceive mo mismo, ang lahat ng pinigilang luha, hindi na luha lang. Ito ay naging dagat. Dagat na pilit mong itinulak palayo. Pero ngayong gabi, lulunurin ka kung hindi mo hahayaang kumawala. At dito ka natigilan. Na parang lahat ng nakaraan biglang bumalik. Na parang bawat alaala, bawat pagtanggi, bawat huwag na lang, ay bumukas muli. At sumakit muli. At sumigaw muli. Hindi mo ito binabasa lang. Hindi mo ito iniisip lang. Naririnig mo ang sarili mong tinig sa loob. Yung tinig na matagal mong sinakal. Yung tinig na palaging nagsasabing, pagod na ako. Hindi ko na kaya. Kailan matatapos ito? At ngayon, wala ka ng lakas para patahimikin pa siya. Kaya ka nanginginig. Kaya ka natutulala. Kaya ka napapikit at muntik nang mapaiyak kahit walang nakatingin. Dahil ikaw ito. Ikaw na hindi na kayang magpanggap. Ikaw na hindi na kayang magpigil. Ikaw na handa ng bitawan ang lahat ng tinago. Sa bawat gabing nilunok mo ang sariling sakit, naniniwala ka na baka bukas gumaan. Pero hindi gumaan. At mas lalo mong naramdaman ang bigat na hindi mo maintindihan. Kahit ngumiti ka sa harap ng lahat, alam mong sa likod ng ngiting iyon, may pader na malapit ng gumuho. At ngayong gabi, iyon na. Wala nang atrasan. Ang mismong pader na itinayo mo, ikaw na rin ang makakakita kung paano ito babagsak. At sa pagbagsak nito, maririnig mo ang sigaw ng puso mo na matagal mong tinanggihan. Hindi ko deserve ang lahat ng ito. Bakit ako? Hanggang kailan? Mapapansin mo. Dito sa mismong sandaling ito, mapapansin mo na hindi mo kailangang sagutin lahat. Hindi mo kailangang humanap ng dahilan. Hindi mo kailangang intindihin kung bakit.
Kailangan mo lang maramdaman. Kailangan mo lang aminin. Kailangan mo lang umiyak. At natatakot ka. Dahil para bang kapag bumigay ka, wala nang babalik ang lakas. Pero minsan, ang mismong pagbagsak ang simula ng pag-angat. Ang mismong pagluha ang simula ng paghinga. At ang mismong sakit ang simula ng paghilom. Naramdaman mo na ba yon? Yung tipong akala mo tapos ka na, pero sa mismong pag-iyak mo, doon ka nakahanap ng kapayapaan. Ikaw na ba yon? Ikaw na ba ang pilit tumakas, pero ngayong gabi, hindi na makakatakbo? Kung sabihin mo, ako nga. Sabihin mo kahit sa isip mo lang. Sabihin mo para marinig mo rin ang sarili mong tinig. Dahil ang tinig na yon, siya ang matagal nang nakulong. At ngayong gabi, siya na ang lalaya. Habang nararamdaman mo ang pagod, habang dinadala mo ang bawat alaala, may isang parte ng iyo na nagbubulong, hindi ako nag-iisa. Hindi ako mahina. Hindi ako baliw. At totoo iyon. Hindi ikaw ang nag-iisa. Hindi ikaw ang unang nasaktan. Pero ngayong gabi, ikaw ang piniling palayain ng sarili mong kaluluwa. Ikaw ang piniling magising mula sa lahat ng pagpapanggap. Ikaw ang piniling muling huminga ng totoo. At dito mo naintindihan na ang bawat luha na pinigilan mo noon, siya palang nagiging lason sa loob. At ang bawat luhang hahayaang kumawala ngayon, siya palang magiging gamot. Kaya hayaan mo. Hayaan mong dumaloy. Hayaan mong basain ng luha ang mukha mo. Hayaan mong maramdaman ang init, ang hapdi, ang bigat. Dahil sa bawat patak, may dala siyang pag-alis. Pag-alis ng bigat na hindi na para sa'yo. Pag-alis ng sakit na matagal mo nang iniwan pero patuloy mong pinasan. Nararamdaman mo na ba? Yung ginhawa sa gitna ng hapdi. Yung katahimikan sa gitna ng sigaw. Yung kalayaan sa gitna ng pagbagsak. Kung naramdaman mo na, sabihin mo, ako ito. Dahil iyon ang una mong panalo ngayong gabi. At tandaan mo, hindi ito kahinaan. Hindi ito kahihiyan. Ito ang lakas na hindi nakikita ng iba. Ito ang tapang na hindi masusukat. Ito ang simula ng pagbabago. Hindi mo kailangang ipaliwanag. Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Sapat nang percept mo ito. Sapat nang nararamdaman mo ito. Sapat nang handa kang hindi napigilan pa. Kaya ngayong gabi, kapag pumikit ka, hindi na para itago ang sakit. Kundi para tanggapin na may bukas kang haharapin na mas magaan. At sa bawat paghinga mo, mararamdaman mong may umalis. At sa bawat luha mo, mararamdaman mong may bumalik. Ikaw.
Ikaw mismo. Ikaw na totoo. Ikaw na malaya. May isang tao na pinigilan ang bawat luha, ngunit ngayong gabi ang lahat ng iyon ay sasabog. At ang taong iyon ikaw nga. Kung ito ang naramdaman mo, sabihin mo, ako nga. Komenta isang kung ramdam mo rin ang bigat na ito. Nararamdaman mong kahit pinakawalan mo na ang unang bugso ng luha, may natira pa. Parang hindi pa tapos. Parang may tinig sa loob mo na nagsasabing, hindi pa lahat. Hindi pa kumpleto. Hindi pa nailalabas ang totoo. Kaya ka muling tumigil. Kaya muling bumigat ang dibdib mo. Kaya muling bumalik ang mga alaala na akala mo ay naibaon mo na. Nakikita mo ulit ang silid na iyon. Amoy mo ulit ang hangin ng gabing iyon. Naririnig mo ulit ang boses na minsan mong pinilit kalimutan. At parang isang pelikula na ayaw tumigil, umiikot sa isip mo ang lahat ng sandaling pinili mong huwag balikan. Pero ngayong gabi, wala ka ng takas. Ngayong gabi, bumabalik ka sa mismong sugat. At nararamdaman mong muli ang hapdi na dati mong inilibing ng buhay. Nararamdaman mo ngayon, ang sugat na hindi hinarap, siya pa ring sugat na nananatiling bukas. Kahit ilang taon na ang lumipas. Kahit ilang daang beses ka nang ngumiti. Kahit ilang libong salita na ang sinabing naka-move on na ako. Ngunit ngayon, ramdam mong hindi iyon totoo. Tumatama ang malamig na hangin sa balat mo, at biglang bumabalik ang lamig ng gabing iniwan ka. Naririnig mong muli ang pintig ng puso mong nagmakaawa. At parang kahapon lang, muli mong naririnig ang sarili mong bulong, bakit hindi ako sapat? Bakit hindi ako pinili? Bakit ako ang iniwan? At masakit. Masakit dahil inakala mong tapos na yon. Masakit dahil akala mo'y lumayo ka na roon. Pero ngayong gabi, natanto mong daladala mo pa rin. At nararamdaman mong humihigpit ang dibdib mo. Parang may bigat na bumabalik mula sa kailaliman ng kaluluwa mo. Bigat na hindi mo inamin noon. Bigat na pilit mong itinago sa harap ng lahat. At ngayong gabi, wala ka ng lakas para itago pa. Ikaw ito. Ikaw ang humahawak sa mga alaala at ayaw bitawan. Ikaw ang nagpipilit magsabi ng iayos lang kahit hindi naman. Ikaw ang pinipilit maging malakas, kahit sa loob mo, unti-unti ka nang nauupos. At dito mo natanto, hindi ka talaga nakawala. Nakatakas ka lang saglit. Ngumiti ka lang para hindi mahalata. Ngunit ang sugat, nandoon pa rin. At ngayong gabi, muling bumuka. Nararamdaman mo bang bumabalik ang lahat? Nararamdaman mo bang ang mga alaala ay parang apoy na muling sumusunog sa balat mo? Nararamdaman mo bang kahit gaano kalayo ang nilakad mo, bigla kang dinala pabalik sa mismong lugar ng sakit?
Hindi ito imahinasyon. Ito ang kaluluwa mong nagsasabing hindi pa tapos ang laban. Ito ang puso mong matagal nang pinipigil, ngayon ay sumisigaw, bitawan mo na ako. Mapansin mo. Nararamdaman mo ang mismong tibok ng puso mong basag. At sa bawat tibok nito, may tanong na hindi pa rin nasasagot. Tanong na paulit-ulit na sumusugat. Tanong na ayaw tumigil hangga't hindi mo naririnig ang sarili mong sagot. Alam mo ba kung ano ang pinakamasakit? Hindi yung iniwan ka. Hindi yung sinaktan ka. Kundi yung ikaw mismo ang nanakit sa sarili mo, nang paulit-ulit mong sabihin okay lang, kahit hindi naman. Ikaw mismo ang nagtaksil sa sarili mo, nang pinili mong magpanggap kaysa maghilom. Ikaw mismo ang naging kalaban mo. At ngayong gabi, naririnig mo iyon. Naririnig mo ang sigaw ng puso mo laban sa'yo. Naririnig mo ang galit ng sarili mong kaluluwa na matagal mong pinatahimik. At masakit. Masakit dahil totoo. Masakit dahil alam mong ikaw mismo ang nagbitbit ng sugat na ito ng mas matagal kaysa dapat. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng ito, may kakaibang bulong. Bulong na hindi galing sa sakit, kundi galing sa pinakaloob mo. At ang bulong na iyon ay malinaw, tapusin mo na. Bitawan mo na. Hayaan mong gumaling. Ngayon, nasa gitna ka ng dalawang tinig. Isang tinig ng sugat na ayaw huminto. At isang tinig ng kalayaan na matagal nang naghihintay. At nararamdaman mo ang paghila. Nararamdaman mong pinipilit kang pumili. At dito ka nanginginig. Dito ka napapikit. Dito ka napaluha. Dahil alam mo ngayong gabi, hindi mo na kayang magpanggap. At baka iniisip mo, kaya ko bang harapin ito? Kaya ko bang balikan ang lahat ng sakit? Hindi ba mas madali kung kalimutan na lang? Pero perceive mo ngayon, hindi gumana ang pagtakas. Hindi gumana ang pagpapanggap. Hindi gumana ang pagpigil ng luha. Kaya ngayong gabi, wala ka ng ibang landas kundi ang lumubog sa sugat na ito. At habang lumulubog ka, nararamdaman mong hindi pala nakamamatay ang pagbagsak. Nakakatakot. Masakit. Pero sa bawat pag-iyak mo, may gumagaan. Sa bawat pag-amin mo, may napapalaya. At sa bawat pagbukas mo ng sugat, may liwanag na pumapasok. At nararamdaman mo yon ngayon. Sa gitna ng sakit, may kakaibang init na bumabalot sa iyo. Sa gitna ng luha, may kapayapaan na unti-unting lumalapit. In the midst of the heaviness, freedom begins to emerge. This is you. You who are finding yourself again. You who are returning to the truth. You who are breathing fully again. But it is not over yet. Because tonight, this is just the beginning of letting go. This is only the first door to freedom. And you feel it, there is still a long journey ahead. So breathe.
Breathe deeply. Do you feel it? Do you feel that somehow, it is lighter than before? Do you feel that somehow, your weight has been lifted? If yes, tell yourself, I'm gradually becoming free. Say it completely. Say it with conviction. Say it until you hear your voice inside. Because that is the truth. And that is the beginning. Now, you sit in the middle of the night. With no other companion but silence. With no other light but your own breath. And here you realize, you do not need to escape the darkness to see the light. Sometimes, the light is hidden within the darkness. And tonight, you are the one who sees. You are the one who hears. You are the one who feels. So do not be afraid. Do not back down. Because this is the night you will keep coming back to. This is the night you will say, this is where I started to become real. And with each tear that falls, you feel one ila one, strength returning. And with each breath you take, you slowly understand, you can do it, yes, you can do it. But remember, it does not end here. Because the wound opened tonight is the same wound you need to face tomorrow. And in the nights to come. Until it finally heals. And until it is no longer a wound but a reminder that you overcame. And when that day comes, you will begin to say as well, thank you. Thank you because I broke down. Thank you because I did not hold back the tears. Thank you because I chose to be real. And there, there you will see the light you have long been searching for. Ngayong gabi, wala ka nang tinatago. Ngayong gabi, nakaharap ka sa sarili mo. At sa mismong pagharap na ito, bumukas ang sugat na matagal mong nilibing. Ramdam mo ang init na sumusunog sa dibdib. Ramdam mo ang bigat na dumadagundong sa laman. Ramdam mo ang mga tinig na sabay-sabay sumisigaw, bitawan mo ako. Pakawalan mo ako. Tapusin mo na ako. At dito ka tuluyang bumagsak. Dito ka tuluyang nagluha na parang wala nang bukas. Hindi na pigil. Hindi na patago. Buong luha. Buong sakit. Buong katotohanan. Mapansin mo, hindi ka namamatay. Perceive mo, sa gitna ng pagbagsak, may lakas na lumilitaw. At unti-unti mong nararamdaman, ang mismong luha na kinatatakutan mong ilabas, siya palang nagbibigay ng buhay. Naririnig mong muli ang mga tanong, bakit ako? Bakit ako ang kailangang masaktan? Bakit ako ang kailangang mawalan? At ngayon, naiiba ang sagot. Hindi mo ito naririnig sa isip. Nararamdaman mo ito sa kaluluwa. Dahil kaya mo. Dahil hindi matatapos dito. Dahil ang sugat na ito, siya ring magiging pintuan ng bagong ikaw. At iyon ang rason kung bakit ka pinayagang madurog. Hindi para manatiling basag, kundi para matutong mabuo ng mas totoo. Nanginginig ang kamay mo. Bumibilis ang tibok ng puso mo.
Parang may apoy na bumabalot sa buong katawan mo. Hindi mo alam kung ito ba ay takot o tapang. Hindi mo alam kung ito ba ay sakit o kalayaan. Pero ramdam mong ito ang rurok. Ito ang punto kung saan hindi ka na maaaring bumalik. At dito ka sumisigaw. Hindi sa labas, kundi sa loob. Sigaw na walang salita pero kumakawala. Sigaw na parang lumuluwag ang dibdib mo sa bawat dagundong. Sigaw na matagal nang nakulong, ngayon ay malayang naglalakbay. Mapansin mo kung paano nagbabago ang hangin. Perceive mo kung paano nagiging magaan ang balikat mo. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman mong hindi ka naalipin ng sakit. Ikaw na ang may hawak. Ikaw na ang pumipili. Nagsisimula kang mapansin ang liwanag. Hindi mula sa labas, pero mula sa loob mo. Liwanag na palaging naroon pero natatakpan ng luha. At ngayong gabi, bumukas muli ang pinto. Nakikita mo na. Nararamdaman mo na. Ikaw pala ang liwanag na matagal mong hinahanap. Ikaw pala ang sagot sa tanong na walang tigil na bumabalik. At masakit pa rin. Hindi nawala ang sugat sa isang iglap. Ngunit nagbago na ang pakiramdam. Dahil ngayon, hindi ka na sugat na nakatali. Ikaw na ang sugat na gumagaling. Sa bawat patak ng luha, may natatanggal na bigat. Sa bawat paghinga, may bumabalik na buhay. At sa bawat pagtanggap, may bagong ikaw na lumilitaw. Ikaw ito. Ikaw na naglakad sa dilim at hindi bumigay. Ikaw na bumagsak at bumangon. Ikaw na dumugo at humilom. Ikaw na ngayon ay hindi natakot sa sugat dahil alam mong ito ang nagturo kung sino ka talaga. At dito mo naintindihan, hindi ka hinubog ng sakit para sirain ka. Hinubog ka nito para palayain ka. At ngayong gabi, iyon ang nangyari. Maayos mo ba? Napapansin mo ba kung gaano kabigat ang nawala? Parang humihinga ka ulit. Parang buhay ka ulit. At may sugat pang bumabalik sa isip. Pero ngayong gabi, hawak mo na ang katotohanan na kaya mong masaktan at manatiling buo. Na kaya mong umiyak at manatiling malakas. Na kaya mong bumagsak at muling tumindig. Nararamdaman mo bang nagsisimula kang magmahal muli? Hindi sa iba, kundi sa sarili mo. Nararamdaman mo bang unti-unti mong minamahal ang taong matagal mong iniwan? Ikaw iyon. Ikaw na lagi mong binabalewala. Ngayon, ikaw na ang inuuna. Ikaw na ang niyayakap. Ikaw na ang pinapatawad. At sa mismong yakap na yon, may bumalik na kapayapaan. May bumalik na ikaw. Ngunit hindi pa ito ang huling gabi. Hindi pa tapos ang laban. At iyon ang kagandahan. Dahil hindi mo kailangang matapos agad.
Hindi mo kailangang gumaling agad. Sapat na ang luha ngayong gabi. Sapat na ang pag-amin ngayong sandali. At bukas, panibagong hakbang. Hanggang tuluyang maging buo. Kaya hayaan mong manatili ang luha. Hayaan mong maghilom ang sugat sa sarili nitong oras. Sapat na ang pagkilala. Sapat na ang pagyakap. Sapat na ang pagiging totoo. Ngayon, nararamdaman mo ang katahimikan. Hindi ng kawalan kundi ng kalayaan. Basang-basa ng luha pero magaan ang loob. Pagod na pagod pero buo ang puso. Durog na durog pero malaya ang kaluluwa. At alam mong hindi na ito ang katapusan. Ito ang simula. Ito ang pintuan. Ito ang bagong ikaw. Kung ito ang gabi na nagbukas ng sugat na matagal mong tinakpan, kung may isang linya rito na sumaksak sa loob mo at pinaalala ang lahat ng pilit mong kinalimutan, huwag mong hayaan na dito lang ito matapos. Mag-subscribe ka ngayon dahil sa susunod na video, mas hihigitan pa nito ang gabing ito. Ikomento ang pinakamasakit na parte, isulat mo ng walang takas, walang filter. At ibahagi ito sa taong alam mong nalulunod pa rin sa katahimikan. Hindi lang ito video. Ito ay salamin. At oras na para ipakita ito sa iba.